Happy, happy tayo lahat ng independence natin in 1946 ng Philippines at ang ating Sulu and North Borneo ay itinago sa Philippines government. Philippine Islands, mabuhay! The independence since 1946 ay talagang inayos iyan ng ating mga grandfathers, ang lolo. Pero sa ngayon, ang binigyan ng pagkakataon to be physically na mag-ayos is si Muhammad Gamar Mamay Hassan Abdurajak, Sharif Al-Sultan Gamar bin Abdul Ghaffar, Jamalul Kiram III. That is the Raja, the White Raja. At iyan ang ating binigyan ng power and authority na magkaroon ng talagang pag-aayos dito bilang commanding-in-chief, the sovereign niya. At ang talagang inutusan para gagamutin, titikluin ang mga nagkasala, kung ayaw bumalik, eh, rehas na bakal. At iyan ay hindi na ako dahil meron ng gumagalaw dyan. Iyan si Queen Maria Makiling Helen Fatima Nazaria Panolino Abdurajak, Josie Mulan bin Baginda Ali Elizabeth III. Iyan ang mga inutusan, validated, dokumentado, iyan pa 2009, mula nung nagsanib puwersa ang Malaysia, ang apo ng Malaysia at ang anak ng sovereign ng ating Philippines Islands, which is the Lupasug Empire at ang Southeast Asia. Ngayon, kung sino pang nagsasabi na wala kaming kaharian, umalis kayo sa tinutungtungan na lupa na pag-aari ng soberenya ng Allah, ng Diyos Ama. Ngayon talagang ihahawi ko na kayo. Pinatagal ninyo, papatayin niyo pa kami, lahat kayo na nagki-claim. Umalis kayo sa sovereign territory ng King and Queen. That is, from Sulu, Sabah, Sarawak, Kalimantan, Bulungan, North Borneo, at ang Malaysia, Philippines, Indonesia, at ang buong sovereignty ng Southeast Asia. Walang patawad, ang independence ay independence galing sa pamumuno ng mga illegal, corrupt government na nag-end noong September 16, 2023. Dahil nagbigay ako ng At yung palugit na yon nagtapos in 2018. Yan yung 5 years grace period. Ngayon nagbigay ako ng another 5 years transitory. Yun na yun nag-end noong 2023. Kaya wala na kayong magawa, kakalad ka rin talaga kayo dahil legal ang pamamaraan ko at iyan ang iniutos natin na i-implementa ng United Nations. Mabuhay, masalam.
Thank you for this day in my living. Constant learnings to keep me thriving. For challenges that make me evolve. Thank you for everything I continue to solve.